Good day, everyone! Nakasingit na naman ang paglalansa ang kananay. Ako'y nakakuha ng mga ilang pirasong isda. Kaya naman ako'y magluluto ng all-time favorite ng mga Kapampangan na pangat na tilapia. For the ingredients, sampalok na may tubig or tubig na may sampalok, asin, luya, sibuyas, at ang nagmamahal na kamatis. Patol lang the fish. 4, 5, 6, 7, 8, 9 pieces. Let it boil, let it boil. It's boiling.